Wow.
Guys, welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na ako ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching. Yan guys, dating gawin, nakasalang na naman ang ating kawali sa ating kalan. Yan. At may, may oil na rin siya. Ngayon, mainit na rin yung oil kaya pwede na ako mag-start mag-gisa. Yan. Una nating igisa ay onion. Uy! Yan, sunod na rin natin ang tomato. And then, maglalagay din ako ng pepper. Yan, lagyan natin ito, mesu. Ah, alam niyo na siguro ang lulutuin ko, no? Yan. Tapos nating igisa, maglagay tayo ng water.
Ngayon naman, magtitimpla, titimplahan ko sil, titimplahan ko ng fish sauce.
Patay mo, patay! Hindi pwede ba?
Yan.
Over.
Yan. Titikman lang natin yan mamaya kung kailangan pa natin maglagay ng salt.
Boy pataw, boy.
Pero kung hindi naman na, at okay na yung timpla, hindi na tayo maglalagay ng salt. Ngayon naman guys, maglalagay rin ako nito. Sinigang sa sampalok na may miso rin yan.
Daddy, boy pa, daddy. Kana, daddy. Ito.
Powder na to guys.
Pa. Hindi yan. No? Hmm.
Tapos, maglalagay rin ako nito ng, eto, sinigang sa sampalok lang. Yan. Para swak na swak talaga yung asim niya. Yan. This is it. Actually guys, ngayon lang ako nagluto ng ganito. Sinigang sa miso. This is my first time to cook sinigang sa miso. Yan, haluin lang natin nang mag-mix yung nilagay natin na powder. Yan guys, at dahil kumukulo na ang ating sabaw, ilalagay ko naman itong vegetable. Ito guys ay okra and sitaw. Yan, ihulog na natin. Yan, wow. Yummy. Ay, maalala ko nga pala, tinikman ko na rin siya. Tamang-tama lang yung inilagay kong patis kanina. Eksakto lang yung kanyang ano, lasa. Hindi maalat, hindi matabang. Perfect.
Yan. Pabayaan lang nating maluto yung gulay. Yan. Bago natin ilagay yung iba pang sangkap. Yan. Ngayon naman guys, maglalagay din ako ng dalawang siling berde. Yan. Wow, sabaw pa lang to guys. Ulam na. Hmm, ang bango.
Bango.
Smell good. Yan, halu-haluin lang natin. Hmm, ang bango. Nangangamoy pati yung siling berde. Yan. Yan ang maganda sa may siling berde. Lalong sumasarap ang mga luto. Tapos ito guys, meron din tayo ditong pritong isdang espada. Yan. Ang sarap nito guys. Lalo na ito, may itlog siya kasi mataba tong isda eh. Yan o, itlogan. Sarap nito, wow. Mukhang sira ang diet ko nito ah. Isa sa favorite kong isda to, mga friend. Yan. Fresh na fresh.
Isang level up.
Yan. Ito guys, ang ating ilalagay dito sa ating miso. Actually, ito talaga ang niluluto kadalasan. Bangus para sa miso. Yan. Yan. Wow. Yummy. Yan. Ngayon naman, maglalagay ako rito ng kangkong. Kongkang. Yan.
Kokang.
Kongkang.
Kokang.
Yan. Ipinapahuli natin ang kangkong kasi ito naman lalantahin lang natin. Diba? Madali lang naman ito maluto. At pag nalantayan, ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Itong bangus, sinigang sa bangus sa miso. Tama ba? Sinigang sa miso na bangus. Yun.
Diyos, ano no, Diyos?
Yan guys. Wow.
Eh,
Yummy oh.
Ano ba ka?
Sarap humigop ng mainit na sabaw.
Tara!
Lalo na ganitong maasim-asim. Diba? At medyo umuulan-ulan. Wow. Sarap nito. Perfect. Para sa medyo umulo, umuulang-ulang panahon.
At dahil lanta na yung ating kangkong, yan. Finished product na to guys at ready to serve na para sa ating dinner for tonight. Wow, yummy! Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!
Mm.